Patuloy na nagsasagawa ng normal na operasyon ang Central Pangasinan Electric Cooperative o CENPELCO sa kabila ng nararanasang init ng panahon at mataas na heat index. Ayon kay Rizalinda Reyes, spokesperson mula sa Member Services Department ng CENPELCO, may mga hakbang silang isinasagawa upang maiwasan ang mga hindi inaasahang power interruptions na dulot ng pagkapinsala ng kanilang mga pasilidad. Ipinahayag ni Reyes na isang malaking factor ang heat index sa pagpapataas ng demand sa kuryente. Kapag mainit ang panahon, sabay-sabay na ginagamit ng mga consumer ang mga appliances upang maging komportable na nagiging sanhi ng domino effect sa kanilang sistema. Ang mataas na demand ay nagre-resulta sa kakulangan ng supply ng kuryente, kaya't nagiging dahilan ng mga hindi inaasahang power interruptions. Kaugnay nito, magsasagawa ang CENPELCO ng isang scheduled power interruption sa darating na Marso twenty-nine mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Isasagawa ito upang magpatuloy ang kanilang preventive maintenance activities sa mga substations, isang aktibidad na isinasagawa ng isa hanggang dalawang beses sa isang taon. Maaapektuhan ang mga bayan ng Lingayen, Binmaley, Bugallon, Aguilar, Mangatarem at ilang bahagi ng Urbiztondo. Nilinaw naman ni Reyes na kung matapos nila ang maintenance activities ng mas maaga, ibabalik agad ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar.
So far, as of now po is nasa normal operation po ang CENPELCO. Although nararamdaman na nga po natin yung medyo nag-start na ho yung mainit, lalong mainit na panahon, yung heat index na tinatawag, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Pangasinan, sa Dagupan. Dahil dito, may mga activities ang CENPELCO para ma-avoid natin yung mga occurrences ng mga unscheduled power interruption dahil bumibigay yung mga facilities namin. Oo, talagang malaking factor yon kasi parang domino effect yan kapag masyadong mainit ang mga consumer, ang tendency nun is magsiswitch sila ng mga electricity appliances nila para magkaroon sila ng comfort. Isasabay-sabay nila yan. Kapag sabay-sabay na nag-switch, magtataas ng demand. Pag nagtaas ng demand, magkakaroon ng insufficiency ng supply. The law of supply and demand, syempre bibigay yung mga ibang facilities kasi ipipilit ng mga facilities na i-provide kung ano ang hindi niya kaya, di ba? May mga hakbangin na ginagawa ang CENPELCO. Actually, mayroon ho kaming uh, scheduled power interruption para magkaroon ng preventive maintenance activity ang aming mga substation sa Lingayen, sa Binmaley at saka sa Bugallon. May tatlo kaming substation dyan na i-maintain. Dapat nga talaga eh, once or twice a year mag nagkakaroon ng maintenance activity na to. Dahil dito, mawawalan tayo ng ilaw kung nasa sakupan kayo ng Binmaley, Lingayen, Bugallon, Aguilar, Mangatarem, and portion of Urbiztondo, mawawalan po tayo ng ilaw dyan dahil sa uh, pag-conduct po ng preventive maintenance activity from six A M to six P M. Although gusto namin i-emphasize sa ating mga member consumers na kahit hindi pa nararating yung six P M, kung natapos na yung mga activities, pwede natin siyang earlier na uh, ibalik yung serbisyo ng kuryente. Whole municipalities ang mga yon, except for Urbiztondo na po half lang ng mga barangays na nasasakupan ng Urbiztondo kasi may mga barangays na connected sa Bayambang substation namin sa Urbiztondo. So, uh, there was already an scheduled power interruption and maintenance activity last two weeks ago. Natapos na doon. Ang maapektado naman dyan sa may Malasiqui, San Carlos. Kapag mataas nga po yung demand dahil sa init ng panahon, yung dating supply na ibinibigay natin, yung supply, halimbawa, sabihin nila lang natin one hundred yung capacity. Nag-shoot up yung pangangailangan ng mga consumer. Nag-demand sila, naging one hundred twenty. So yung mga facilities natin na dinadaanan niya, hindi siya ganun capable. Maaring sa unang pagkakataon, nakakayanan pa niya, pero as time goes on, pag pinipilit mo ng pinipilit, oh, syempre masisira yung facilities. May tendency na maputol yung linya namin dahil sa init o kaya dahil sa masyadong ngang mainit, maaring bumigay din yung mga facilities namin.
Sa kabilang banda, kinakaharap ngayon ng CENPELCO ang isang isyu ng mga consumer na nahihirapang magbayad ng kanilang mga bill sa tamang oras. Ayon kay Reyes, marami sa kanilang mga consumer ang nag-iisip na hindi sila agad mapuputulan ng kuryente, kaya't ipinagpapaliban nila ang pagbabayad ng kanilang mga bill. Lalo na ngayong mainit ang panahon kung saan tumataas ang konsumo ng kuryente. Nagiging sanhi ito ng pagtaas ng mga bayarin ng mga consumer.
Una sa lahat, yung aming problema na noon pa, palaging problema, yung nahirapan ho kaming maningil on time sa ating mga member consumer owners. Ang mindset pa rin kasi hanggang ngayon ng ating mga consumers is, tsaka muna magbabayad kasi hindi pa ako mapuputulan. Priority ko muna ang pagkain, tuition ng mga anak, pang-load. Pero pag naputulan na sila, doon nila marirealize, part pala yun. Dapat siya pa rin yung mas nauuna. Kumbaga, kapantay pagbigay natin ng priority sa pagkain, sa matisyon. Kasi pag nawalan ng kuryente, hindi rin makapag-aral. Hindi rin kayo makakakain ng normal, di ba? So, yun yung naglagi namin problema na nahihirapan talaga kami completely sa mga ibang consumers namin, hindi naman lahat, na hindi sila regular na nagbabayad on time. Kasi kung minsan aabot pa ng dalawang buwan, tatlong buwan, kung hindi sila mapuputulan, hindi sila magbabayad. Lalong-lalo na come summer, wherein magsushoot up talaga ang demand. So sasabihin nila, tumaas ang kuryente namin. Hindi na actually tumaas yung rate. Tumaas lang yung konsumo. Kaya syempre, mas mataas yung bayarin. Doon, pag malaki, mas mahirapan sila magbayad.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero tres. Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines.
Basta Radyo, Bombo!